Yes, mga bakla. Good morning. Ari tag Decathlon, mga bakla. Soroy ta diri kay tanaw ta sa mga pang sport nga mga item. Mahal eh, six thousand. Mahal din siya, mga bayot, pang Scooby. Scooby, mga bayot. Kung gusto mo mga sport, mga underwater, mga bakla, mga swimming swimming, naa diri available sa Decathlon. Diri sa S M sa Cebu. Pero ang presyo, mga bayot, pati pagkamahala. Pero okay ra, I know ka-afford mo, mga bakla. Mga baklang olela. Pangitaon na to tong guard, mga bayot, kay may guard diri nga nagloling. Nagloling siya C R. Nakitaan jud siya nako. Nandun siya nasawagan. Hi, kuya. Gwapo kay kuya. Basta taga Decathlon kay mga lami, no. Mga gwapo. Mga ima. Lahat silang camping tent diri, guys. Atong na out ta. Lami siya kuya. Ano, not not siya pa buenas. Mga pangbabae. Na sila mga kuan kay. Gaan kaayo. Gaan kaayo, bayot. Pero lami ang laki. Mga snorkel. Snorkeling. Snorkel. Dito ilang mga kuan, ilang mga tent. Mga original nga kan towel ay. Original na towel.
Good morning.
Good morning, madam. Asa mo mapasok ka ng resume diri, madam?
Ano sir, pwede sa, ano ni? Job Street lang.
Jump Street?
Mm.
Mag-search ang Decathlon?
Sir?
I-search ra ang Decathlon?
Oo, naara di.
Ah, Jump Street talaga. Atong trial. Pero before that, ato pangitaon tong guard. Pangitaon nato tong guard na nagloling. Ato service sound. Kuya! Ay, kanin ay mga kuan. Ay, mga life vest diri, mga kuan. Mahal-mahal din siya. one seven. Pero okay ra pa na siya kung natay dada. one thousand plus. Ano na aram lagi ni daghan diri.
Para din idaghan diri oh.
No, kira na sa ligana.
Barato ra lagi, mahal dir sa amoa.
Nindot ni siya man.
three ninety.
Astig ka man ni siya.
Mahal sa amo ang Ace. Barato ra din.
Ay, mag-ace pa ka.
Hmm. Mahal.
Kaning Ace og si Truvalio.
Actually, ang Ace is U S man na siya god. U S ang made. Ah, bara gamay-gamay man siya di ay. Ang katong dako mo itagkuan. Nalagi tulo kuan.
Kani may love, oh. Okay lang di siya lang.
Barato ra siya der. Tag three ninety ang aso.
Kani lang, isa lang ani.
Nangita mo mga camping chair, nara di diri barato sa Decathlon oh. Social pa kaayo.
Handi lang ba? Isa lang ka buok eh. For extra lang.
Ah, same same ra di ay. Ang Ace kay dako siya tag one thousand to one five. Same same ra di ay. Ah, nakaingon kog barato kay gamay dai to siya. Same same ra ang Ace. Same ra oy kay baka branded ba yan ni diri. Decathlon is U S gihapon siya mo to basta U S ni. Same ra mi kay amo ang Ace kay kuan na siya, U S man sad. Nakanindot lang dinhi bayot kay mga original. Original ang mga baligya mga bakla. Hala, nakalimot ko. Madto man kog D I Y kay palit kog shot glass. Nasa sila yung mga coffee day diri oh. Coffee. Mga coffee, mga bag, traveling bag. Nara ang mga sosyal. Nindot kay mga tela, mga bakla, watch out. Manamin sa tabi. Ah, kagwapa oy. Ala kalami ang utin nami tanawa ang utin ninyo bayot. I-zoom, i-zoom dayon ang nota. I-zoom ang nota. Patay na kadaktay ka nakuha. Dako kaayo siya. Oh, nindot kay ang mga tela. Mga bag niya kay gaan. I-zoom ang nota, ang nota di Coco. Nota di Coco bayot. Timan na. Mga kuan siya. Nindot lang mga tela diri kay original Ming Meng. Wala ay mga taslan two ninety. Iman ang cake, oh my God, akong bilat nagbasa. Ay, mga shoes, mga bakla. Ala mga bakla, barato ra mga bakla. Pag five hundred ninety, one thousand one hundred ninety. Hala, lay shoe. Lay shoe, di ko palit. Yan nagsweldo bayot, ari ta diri, managan ta diri. Hala, clearance sale day sila. Hmm, lay shoe. Mm. Nawa ilang mga shoes. Atiman na mga bakla, Decathlon bakla.
Lain-laing country ang naa diri, U S, U K, Switzerland. Walay China China diri mga bayot. Walay mga Taiwanese, mga original diri. Mga U S, wow, di kasi namin as lucky, my God, lami na kay ipait-iyot, my lami ana niya, oy shit. Mahimo unta kong babaye oy. Sa pila lang ka oras. <laughs> Nagdamgo ang bayot. Ngayon ganahan sa mga baligya diri mga shoes diri diri. Ngari ta barato ra sa lang mga skuan. Ganahan ko ito mga sandal five hundred kapin. But before that, pa ko kita sa kuan mga bayot. Nara din pang U S diri nga mga jacket pang snow. Ara ay tag tres tag tres mil bayot. Ferrero, watch out ka lang Ferrero. Oh, laisyo oh. Laisyo mga bakla.
Nakapalit na ka na.
It's costly kaayo pero nice kay ang quality. Hmm, sosyalan no. Bayot ati man na mga bakla. Mga paa. Laisyo kaayo. Lami kay tela. It's very cold. Na oy. Pero mag-shopping diri ba kayo mga utaj ra pod. Tanawa o mga dato. Ay, mga foreigner, mga afam. Kay kailan na ba yung afam sa Decathlon sa gawas? Kasi sila yung mga pang sport, mga pang gym. Pwede kay ikaw mobarog diri. nine to ninety. Wala pa ang mga shoes, mga bakla. Kwanto ra. Mga bayo, la gaan na. Gaan kaayo. Bakla, gaan kayo bakla. Gaan kayo mga bayet. Mabuang jud ko bayet. Wow. Ganahan ko ani. Wala lami astila uy. Pila ni siya? Tanaw ng presyo bayot. Sa makaigit ta. Ay, four thirty ra man di ay kabarato. four thirty ra. Hala ay bega kay mga shoes. Ano favorite sa mga kikiro? seven thousand, my God. Kani nga kuan word klaro kay nga German na lagi ah, euro lagi oh. Euro. Sa word pa lang daan. Kay yun na mabibi masamong nga German.
German ng word bayot, mga Germany ni bayot, mga imported bayot. Ikaw bayot, imported ka bakla. Ay, Ginoo ko kalami. Ang Dada Girls na nandiyan ang aw-aw tayo dada. Pero don't worry. Kay nagsweldo mga rita diri. Ay, kaya bola. I like ball. Noon, nandito kay
Kani standard na ni.
mga akad siya, mga shopping. Ano yung mga kugmatch? Ang balibol mga bayot. six hundred fifty. Laisyo. Kipsta. German gyapon ni. Germany gyapon ni bayot. Germany ni bayot. Ate manayot three twenty yot. three twenty ra. Apa ay? Ara din pang pang pangdagan diri ha, pang running. Kani mga makita mga notch. Kani pang bug, pang jugdo sa mga notches.
Okay na lang.
Kani siya nga short.
Kaning bola isa ni.
Pang jugdo sa mga notch. Laisyo oy. Yung mga kids. So ari ta diri ha. I-take note ninyo ni mga bayot. Sa Decathlon ra ni siya. Diri sa S M Cebu. Usa ra may Decathlon diri sa Cebu. May mga bike diri nga kung ano nga bike.
Alis daw na.
Mga thousand thousand. May mga racket. Ang favorite sa mga bakla. Dos mil, four thousand. four thousand, eight thousand. Mahala din siya. Para sa tag iPhone ana. Racket ra. Tara ato mga cycling. Mga bike. Pila ni? twenty-two mil. Ala, fifty-nine thousand. Pang kapay ta kag motor ani. fifty-nine thousand, nice siya. Very nice. Gaan kay na bakla mo pating mahala. Ay, seventy-two thousand bayot. Ating mana bayot, seventy-two thousand bisikleta. Yun ana ra na siya bayot. forty-three. twenty-five mil. seventy-two thousand ang pinakamahal nga kuan sa bike bum bomba. Araj. Ano no lami ang cake kay Ginoo ang laki lami kay ang bayot. Lami kay ang laki bakla. Tara mga skating sa mga favorite sa akong mga pag-umangkon. Mga show is nga nailigid na siyong kuringhang. Hmm, di ba? Ano na siya mga bayot.
Ako kay ang laki ata. Animal kay ang kiki room. Mga Koreana ra may mga customer diri, mga afam, mga laisyo kaayo. Ana ra pud mga bayot, fit ra pud siya. Mo fit ra pud siya sa quality sa product. Kay mahal ba ya? Alang-alang sa mga squatter ang customer diri di man. Siyempre mga afam ra jud. Yung mga pang gym. four ninety clearance sale. So, dapat karon nga month mo mamalit. Kay clearance sale until March. Until March ra man ang clearance sale. Mamalit ta diri shoes. Kay ano akong favorite kay shoes. Parang lucky dito ay nga gwapo. Barato ra ilang mga kuan diri oh, mga camping chair. May tag uh, three ninety. three ninety ilang camping chair. Achi. Okay na siya mga bayot. Goodbye. Sa Decathlon ra ni ha. Decathlon S M Cebu. Hmm? Goodbye mga bakla. See you next shopping. Goodbye.